So yun, what's up? Osteng pala, ang iyong amigo na Sweeto! For today's video, mag ano tayo, magla lifeboat ceiling maintenance. So ito pa lang lifeboat ceiling maintenance na tinatawag is magme-maintenance, kailangan din i-maintenance itong ceiling ng lifeboat kasi sa katagalan ng biyahe nito is may namumuong asin sa taas niya. Although hindi siya kumakalawang, pero may namumuong asin-asin at nababakbak yung pintura. Siyempre, pahid-pahidan natin ng primer atik-atik ito, di ba? So, two coats of two to three coats of primer talaga ang ginagamit dito. Uh, usually, uh, dito, mahirap lang kasi singit-singit. Kailangan mo dudukutin yon at saka kailangan matamaan talaga ng primer para at least ang pagtatop coat nito ng white is uh, kapit na kapit yung pintura. So ito, ginagamit ko brush kasi mahirap naman kung roller to kasi singit-singit talaga. Sana all singit-singit. Siyempre, kailangan natin tuludhan kaya para sabihin na nagtatrabaho tayo na maayos, di ba? Char-char lagod. Hindi talaga yan mag-asin-asin kasi ginamitan niya ng mga sweeto moves eh. Pag dito ka nagtatrabaho, mas maganda dito is uh, maliit ka at saka payat kasi pag ganito sa akin na malaki at saka matangkad is kailangan mo lumuhod talaga at saka mahirap talaga pag ibinbend mo na yung paa mo kasi nakakangalay at saka dito kasi clear, konti na yung clearance, hindi ka pwede makatayo. So, so ang ginagawa ko dito, gapang. Siyempre, napahidan na ng mga sweeto na mga pampahid natin dyan, pahinga muna kay para ano, hintayin natin yung matuyo yung primer at saka pahidan ulit for the second coat or third coat. And syempre, bababa muna kami para mag-coffee break. Napakadali talaga ng oras dito. Upuan mo lang, pahid-pahidan mo lang konti, tapos coffee break na, tapos pagbalik mo, lunch time na naman, hayay ang buhay! Sweeto!